Karamihan sa mga kagat o tusok ng alakdan at alupihan ay hindi na nangangailangan ng seryosong gamutan at kaya nang malunasan sa bahay lamang. Ngunit mas maigi pa rin na magamot agad ito para hindi na lumalala. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Narito ang ilan sa mga hakbang upang maibsan ang sakit na nararanasan. Hugasan ang nakagat ng alupihan o alakdan sa tubig at sabon. Patungan ng cold compress ang apektadong bahagi ng katawan para mabawasan ang pamamaga. Gawin ito 3 hanggang 4 na beses sa buong magdamag at sa mga sumusunod na araw hanggang mawala ang pamamaga. Maaaring uminom ng pain reliever gaya ng paracetamol at ibuprofen para mabawasan ang hapdi o kirot na nararamdaman sa kagat ng scorpion o centipede. Kung may pamamaga, maaari ring magpahid ng hydrocortisone cream sa apektadong bahagi. Bantayan ang bahagi na nakagat kung magkakaroon ng pagbabago. Ang pagkakaroon ng nana ay isang sintomas ng impeksyon at dapat ipatingin sa doktor upang maresetahan ng antibiotiko. Sapat na pahinga, panatilihing malinis ang bahagi ng katawan na nakagat. Hugasan ito ng 1 hanggang 2 beses sa isang araw ng sabon na tubig. Hindi bawal ang maligo. Magpatingin rin sa doktor kung hindi gumagaling ang sugat, kung may mataas na lagnat, at kung ang kagat ay nagdulot sa allergy sa balat o mga pagbabago sa itsura ng kagat. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!